Welcome sa Tinig ng Bayan! Boses ng masa para sa masa! Kung gusto mong marinig ang totoo, like, share at subscribe ka na! Magandang araw mga katinig ng bayan! Ngayong araw pag-uusapan natin ang mainit na pahayag ni former Senate President Franklin Drilon na nagbabala sa kanyang mga dating kasamahan sa Senado. Do not play with fire! Baka masunog kayo! Nako, kung hindi pa ito diretsahang banat, ewan na lang. Ayon nga sa ilang ulat, may mga senador daw na gustong i-dismiss ang impeachment case ni V P Sara Duterte sa pamamagitan lang ng isang resolusyon. Hindi pa man nagbubukas ang Senate Impeachment Court, gusto na raw itong tapusin ng ilang mambabatas. Sa madaling sabi, sa context nga ng kanyang pahayag, tila ba parang sinasabi na rin niyang you are treading on dangerous constitutional grounds. Ibig sabihin, baka ma-technical sila at hindi nawari mapansin na nalalaktawan na pala nila raw ang saligang batas kung ipapasa lang ito sa resolusyon at hindi idadaan sa tamang proseso. Ang impeachment trial ayon sa konstitusyon ay isang obligasyon ng Senado kapag may articles of impeachment na ipinasa ng House. Kaya kung i-dismiss lang ito via resolution, hindi ba't parang shortcut yan? Sabi nga rin ng ilan, tila ba wala raw sa probisyon sa saligang batas na nagsasabing pwedeng basta na lang hindi ituloy ang trial sa pamamagitan ng boto o resolusyon. Ang mas matindi, baka precedent ito sa future impeachments. Ibig sabihin, pwedeng abusuhin. Pero syempre, ang tanong ng taong bayan ngayon, mga katinig ng bayan, ginagamit lang ba ito para protektahan si V P Sara o para buweltahan siya? May ilan din kasing nagsasabi na gusto raw ng Duterte Bloc na ituloy ang trial para maipagtanggol ni V P Sara ang sarili. Kung ganon, eh bakit may gusto nang i-dismiss agad? Takot ba sila mapahiya sa sarili nilang multo? Balikan natin ang linya. Do not play with fire. Baka masunog kayo. Aba, classic Drilon yan. Pero kung titignan natin, hindi lang ito simpleng babala. Parang may dalang resbak o warning shot ito sa mga senador na baka may hidden agenda. At kung may sunog nga raw, edi sino ang posibleng matusta?
Ang mga senador ba, ang oposisyon, o mismong Senado na ang masisira ang kredibilidad kung hindi nila sundin ang proseso? Muli nating paalalahanin ang lahat, hindi ito simpleng politika lang. Ang impeachment ay isang constitutional duty, kaya kung isasantabi ito basta-basta, abay dapat mag-ingat. Pwede raw kasi itong gawing sandata sa mga susunod na taon. Kung sino ang may numbers, siya ang magdi-dismiss ng impeachment kahit nga raw walang trial na naganap. Hindi raw ito ang original intent ng batas. Kaya si Drilon, bilang dating Senate President, mukhang sinasabing huwag niyong balewalain ang proseso. Kaya mga katinig ng bayan, malinaw ang statement na do not play with fire, baka masunog kayo, ay isang seryosong paalala. Panahon na ng pagiging maingat, hindi ng pagmadali. Kung totoo man na may balak i-dismiss lang ang impeachment case kay V P Sara via resolution, aba, dapat tayong magbantay kasi kahit si Inday Sara naman eh, naghahamon na nga na ituloy ang trial. Ang hustisya ay hindi lang para sa mga makapangyarihan, kundi para sa sambayanan. Kayo, anong masasabi ninyo sa banat ni Drilon? Tama lang ba ang babala niya o O A na? Comment down below, like and share kung nagustuhan nyo ang usapan natin ngayon. At huwag kalimutang mag-subscribe ha sa Tinig ng Bayan, kung saan ang boses mo ay mahalaga. Samantala, sari-saring komento nga rin ang lumalabas mula sa mga netizens patungkol sa isyong ito. Sabi pa nga nila, takot si Escudero na masipa as a Senate President kaya ganyan siguro. The proposed dismissal of the impeachment is supported by the more than thirty-two million voters who supported V P Inday Sara. So the senators who support this proposal should not fear. Laban bawi si Drilon, paiba-iba din sinasabi niya, hirap niya intindihin. Muli, ang mga opinyong ito ay pawang galing sa mga netizens at hindi nangangahulugang opisyal na pananaw ng ating programa. Layunin nating ilahad ang kabuuan ng pulso ng bayan. At dyan nagtatapos ang usapan natin ngayon. Kung may gusto kang idagdag o reaksyon, i-comment mo lang sa baba. Boses mo'y mahalaga. Huwag kalimutang i-like, share at subscribe para sama-sama nating palakasin ang Tinig ng Bayan. Hanggang sa susunod, tandaan, ang may alam, may laban!
Awesome!